Siguro kasi sa isang taon na yon, hindi ko pa isinusuko sa kanya ang Bataan. At sa first anniversary namin, nakapag-desisyon na ako ibigay sa kanya ang gusto niya. Babae ako at may boyfriend ako for two years. So far, siya ang pinakamatagal at pinagtiisan ko. Si boyfriend ay six years older sa akin. Mahal namin ang isa't isa pero habang tumatagal, nagbabago ang lahat. Magwa one year na kami noon pero ramdam ko na nanlalamig na siya sa akin. Siguro kasi sa isang taon na yon, hindi ko pa isinusuko sa kanya ang Bataan. At sa first anniversary namin, nakapag-desisyon na ako ibigay sa kanya ang gusto niya. Ang churot-churot! Churot-churot! Baka kasi manumbalik yung pagmamahal niya sa akin. Nung first anniversary date namin, kumain kami. At bago kami lumabas ng resto, sinabi ko na sa kanya na I'm ready. Oh my God! Kabado ako! Pero si Jowa, nagniningning ang mga mata. Happy ako kahit sa totoo lang. Kabadong kabado ako at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ko sa kanya, ikaw na ang bahala. Ay!